Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have passion. So, pwedeng pinagdasal mo to, air signs, yung pag-travel na to. Yung iba po sa inyo, ito ay pag-travel for love. Some of you travel for leisure. Some of you naman travel for work. So, ano ba yung passion ninyo? Ano ba yung mahal ninyo? Ito nga, so pwedeng magta-travel yung iba sa inyo or may magta-travel just to see you. Yes, air signs. Yung iba naman po sa inyo, ito, travel para dun sa minimithi ninyo, sa minamahal po ninyo, sa gusto nyo talagang gawin sa buhay. So, tingnan natin ano pa yung mensahe for you. We have vigilance. Medyo maging maingat ka lang dito. Air signs, yun yung sinasabi sa'yo, reversal. Oh, pwedeng baliktaran nga ito. Ibig sabihin, pwedeng kayo yung magta-travel, pwedeng yung other person po ninyo or someone po na malapit sa inyo na pwedeng matulungan ninyo. Ayan, yung iba sa inyo, more on pwedeng kayo nga yung makatulong dito. Tignan natin. Kasi parang may nabaligtad dito. Ay, iba din naman sa inyo kaya pinag-iingat kayo. Alam mo kung bakit. So, may pag-travel talaga yan. Alam mo kung bakit. Kasi pwedeng ikaw yung nag-expect ng travel pero isa iba mapupunta. Parang may, alam mo yung masusulot yung iba sa inyo. We have the journey. Ayan, may travel talaga tayo. Some of you, pwedeng ito po ay honeymoon. Kasi this is also a card of marriage. So, ayan yung nakita ko dito, could be fiancé visa. Yung iba sa inyo, if this is for love. We have Seven of Cups. Ayan. So, ito yung mga gusto nyong gawin. Ito yung mga daydreamings po ninyo. Pwedeng mangyayari na talaga siya. Pwedeng a-actionan nyo na kasi. Air signs. We have vigilance. Ayan, Four of Cups. Sabi nga, di ba, kahit uhaw na uhaw ka na, huwag kang iinom sa baso or sa cup ng kahit sino na nag-o-offer sa'yo ng something. Kailangan kilalanin mo muna yung tao na yun. Parang pagdating lang din sa love, kung meron kayo ditong nakakausap, air signs, baka meron yung iba sa inyo, nakakausap nyo overseas talaga. So, pwedeng ang dami-dami nang nire-request sa'yo ng tao na yon. Diba? So, mag-ingat ka muna. Wait, wait, wait. Hindi pa kita kilala. Diba? Pero hindi mo sasabihin dun sa tao na, wait. Oh, diba? Sa sarili mo lang, wait, hindi ko pa kilala yung tao na to. Bakit ako magbibigay ng ganito? Bakit susundin ko yung mga request niya? So, mag-ingat kayo. Be vigilant.
We have Five of Swords. So, di ba, meron nga sa inyo dito mambabaliktad. Meron din dito sa inyo, air signs, is, alam mo yung parang dinadaya ka. Sabi ko nga sa inyo, meron dito ay manunulot sa inyo. Kaya akala nyo sa inyo na talaga, pero sa iba mapupunta. Kaya mag-iingat po kayo dito. Yung mga binabalak talaga ninyo, yung mga plans ninyo, huwag nyo munang ikikwento sa ibang tao kasi nabablock siya. Nai-evil eye siya. Yun yung nangyayari. So, tignan natin ano pa po ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin for air signs. We have decisions. Ayan, meron kayong kailangan pagdesisyonan dito. Ayan po. Pwedeng may kaso kayong nilalaban, air sign. So, parang ano ba, tutuloy nyo pa ba or susuko na ba kayo? Yan. Meron tayo ditong present, abundant gratitude. Okay, meron naman dito nagdadalawang isip kung magstay pa ba kayo sa sitwasyon ninyo ngayon, sa trabaho, sa love life ba yan, kung saan man yan. Para kasi ito, kung walang pag-grow na nangyayari, nandun pa rin yung thankful kasi kayo, air signs, dahil nandyan kayo sa life na yan, nandyan kayo sa may, yes, hindi man siguro ganun kalaki yung progress, kabilis yung progress, pero may progress naman na nangyayari. Diba? Kung babalikan nyo yung life nyo before sa life nyo ngayon, nakikita nyo na, meron naman pala, nag-improve naman pala yung life ko. Hindi naman pala walang-wala talaga, air signs. So, i-appreciate nyo po kung ano yung mga bagay na mayroon kayo ngayon. Minsan kasi yun yung nakakalimutan natin. Nakakalimutan natin magpasalamat dun sa mga bagay na mayroon tayo ngayon na baka iyan yung mga hiniling natin 5 years ago, 10 years ago. Hindi ba? Pero hindi na pala natin sila na-appreciate, hindi na pala natin binibigyan ng halaga. Meron tayo ditong empowerment. So, may good news kayo na marireceive. Kahit ano yung piliin nyo dito, magstay kayo, umalis kayo. Ayan po, may blessings. Mas magiging empowered kayo. Bakit? Kasi nakapag-desisyon kayo ng sarili ninyo, air signs. Kung kayo po ay naguguluhan sa inyong mga decisions, balansein nyo po yung inyong root chakra. Papaano yan? Pwede kayong mag-meditate at isipin ninyo dun sa may genital part ninyo, banda dun, is nagliliwanag siya ng kulay red. Parang ilaw siya na kulay red. Basta sobrang liwanag, kulay red. Mag-meditate kayo. Yun yung pag-meditate ninyo for your root chakra. Some of you naman po is suit kayo ng mga red na color na damit, nail polish, sapatos, ano pa, relo, ano pa ba, bag, basta yan, kulay red. Tapos, kain kayo ng jams, or no, strawberry jams, mga ganyan. Basta mga red naman na fruits or veggies. We have self-worth expectations. So, ayan po. So, could be, di ba, may ina-expect kayo dun sa taong ka-deal ninyo. Ka-deal nyo man yan sa love life or sa negosyo. We have autumn. So, may harvest kayo dito. Ayan. So, parang iba naman sa inyo, parang hindi naman kayo mabibigo sa mga ina-expect ninyo, air signs. We have communication. Pero, O, kailangan nyo i-communicate kay person ninyo, kay ka-deal ninyo, kung ano man yung mga expectations ninyo. Diba? Kasi iba-iba kasi tayo ng love language. Eh. Minsan di tayo nagkakaintindihan. Ano ba yung love language mo? Ano ba yung love language ng person mo? Diba? Yung pala, love na pala, love language niya na pala yung pinapakita niya sa'yo. Pero di mo na-appreciate kasi hindi mo alam. So, yung mga ganong bagay is need din natin niyang matutunan. Need din natin niyang malaman. We have surrender. Ayan po. So, kung ano man yung maging decision dito, ano man yung mangyari dito sa isang bagay na to na pinaghirapan mo, surrender mo na kay universe. Kasi kung merong isang tao na magdedesisyon dito, or may mga tao na magdedesisyon dito, air signs, wala ka talaga magagawa kung ano yung maging desisyon nila, kung pabor ba yun sa'yo or hindi. So, just pray and surrender kay universe kung ano man yan, para hindi ka na rin mahirapan. So, tignan pa po natin ano pa yung mensahe for you. Spirit guide mensahe pa po natin. Mensahe po natin, spirit guide. We have, ayan, lilac, enchantment. So, may good news po na paparating sa inyo. May masaya naman na energy dito. So, pwedeng, ayan, akala mo masusulot na sa'yo, pwedeng sa'yo pa rin yan mapunta. Risk, reward. So, take risk. Huwag kayong tumambay dyan sa kung nasaan man kayo ngayon at feeling ninyo walang nangyayaring growth sa inyo. I-appreciate nyo, pero kung di nyo ma-appreciate, then umalis na kayo. We have divine connection, clear quartz. So, may isang tao dito na pure naman talaga yung intention niya sa'yo. Kung ano yung pinapakita niya, siya talaga yun. Parang, alam mo yung hindi mo na kailangang intindihin yung taong to kasi parang yung mga sinasabi niya, gets mo na siya. Okay, yung mga pinapakita niya sa'yo, gets mo na siya. Kasi pure yung intention. We have, ayan, we have magic. Yan. So, pwedeng parehas kayo nakaka-feel ng spark dito. Or yung magic mo, yung ano ba, yung skills mo, air signs is ayan po. Pwedeng mas ini-enhance mo pa siya. Sacred space. Okay, so ayan nga po. Mas kinikilala nyo yung inyong sarili. We have family home. Baka may uuwi dito. We have strength. Okay, or you will feel na nasa tamang lugar ka, air signs, na nasa tamang mga tao ka. Or na nasa tamang tao ka na. Some of you, parang you feel na nakauwi ka na, air signs. So, we have Beyond the Veil. Ayan po, divination. Baka meron sa inyo dito is marunong din kayo mag-tarot or malakas talaga yung intuition po ninyo. Some of you, kahit di kayo gumamit ng cards, pwedeng nakakapagbasa kayo. Pwedeng meron kasi dito, pwedeng aura. Some of you naman, palm reading. Some of you naman, astrology. So, madami yan. <laughs> We have acceptance and courage. Need nyo lang talaga is maging matapang dito. Pag naging matapang kayo, you accept change, ito, enchantment talaga yung mararamdaman po ninyo. So, ayan lang po yung mensahe for you, air signs. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!